One sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number one. R M N. Pinakamaraming nakikinig. R M N. Pinakamaraming natutulungan. R M N. Pinakamaraming advertisers. R M N. Pinakamaraming number one. GenSan, Iligan, Pagadian, Dipolog, Cotabato. Pinakamaraming himpilan, Naga, Baguio, Dagupan, Vigan, Lucena, Cauayan, Legazpi, Masbate, Ormoc, Tuguegarao, Cotabato, Koronadal, Surigao, Dipolog, Malaybalay, Ozamiz, Sorsogon, Butuan, Kalibo, Roxas, at Metro Manila. In history, it is written, number one is Tatak R M N.
Kangitngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan niining tanan. Tungod niini nahimugso o natawo kining tulumanon, Lamdag sa Kahitas-an. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag niining tanan. Uban niining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa Kahitas-an! Lamdag sa Kahitas-an! Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas sais y medya ngadto sa alas siyete sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas dos y medya ngadto alas tres sa hapon.
Okay, niya na usab ang tulumanon, Lamdag sa Kahitas-an, uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas. Okay. Ang atong uh, hisgutan karon kining mahitungod sa droga. Oh, droga. Unsa man ning droga? Ug unsa man ang atong suliran niini? Actually, no, kining droga tambal man ni, no? Mao man gani nga naa tray kanang gitawag og drug store. Hmm. Ug mayon tag droga, dili gina siya actually uh, dautan, no? Kung maghisgot ta og tambal, no? Drug store. <laughs> Kung mayon kitag drug store, dili na kanang adik-adik dayon. Hmm, dili din na adik-adik.
Mao nay sayop nga uh, huna-huna. Basta moingon galig droga, adik-adik din mo atong huna-huna ba? <laughs> Dili, no? Basta moingon galig droga o drugs, tambal na. Oh. Pero sa kinigong tambal, naa man gud ni elemento ba nga mura ta og adik kay mura mao gyud. Naay tambal nga inig matilawan na to, makaon na to, o unsa ba ni, kung si injection ba or tunlon o sa unsa man, simhot ba o unsa diya. Hmm. Kung kining ni ang elemento ani inig inig makatilaw ta or ma-sense nato ang iyang unsa iyang lami, naa man gud ni lami. Hmm. Sa sen- sense of taste nato, naa juy ganahan o wa man siguro tao nga kana bang dili ganahan og lami, di ba? Hmm. Ang iyang lami ani, kung atong abusuhan, magpasabot dili ba ta maglimite? Hmm. Dili nato gamito ng atong conscience, ang atong konsensya, kay kining konsensya kuan man ni, maantigo man ni muhuna-huna unsay dili maayo, unsay nasubra na og unsay sakto na, di ba? Labi na kung inform gyud atong conscience. So mao na, kung dili nato gamiton ng atong konsensya, atong ipadaplin unya ang ato lang feeling, ang ato lang pagbati mo'y atong tagaag importansya, hmm? Mao na nga, uy, lami man. Hmm. Dayon, sige rin kag balik-balik. Oh. Na og sige na natog balik-balik hangtod maadik na ta. Og inig kaadik na to, wala ba ta kabantay? Nga kung ayuhon na to og studio, labi na kung doon na tay background sa atong pagtuo, o pagtuo sa Dios, inig kaadik na nato, mahimo na ni natong Dios. Oh. Kay kinigong addiction sa droga, a form of idolatry ni. Unsa man ang form of idolatry? Kanang usa ni siya ka dagway gihapon sa pagsimba og Dios Dios. O mao ni. Mao ni usa ka dagway sa pagsimba og Dios Dios. Ngano man?
Kay ang ato gong pagbati niini, mura naman ni og dili ta mabuhi og wala na. Di ba? Kung atong balansihon og maayo, nilabaw na ni siya sa Dios. Kay musugot man tag dili ka simba, basta makadruga lang ta. Di ba? So, nahimo ni siyang Dios-Dios. Pero kung tambal lang unta ni ang swito ani mga doktor, no? Kay naa man jud mga droga nga uh, proven na sa mga eksperto sa nagtuon ana kanang mga chemical unsa na effects o reaction, di ko suwito ani. Try lang ko, no? Hmm. Sa ako lang nahibaw na ay mga doktor o bisan gali dili doktor nga sigig basa na swito nga naay mga droga nga maayong gamiton sa sa itam ka, uh, sa panambal. Hmm, pero delikado lang kung maabusuhan paggamit. Labi na kay naa man ni siya lami. Oh. Pres gud anang kasi kuha na na kanang limot ko kanang simot-simuton guys mga ba, ah, rugby. Oh. Hmm. Ining rugby, oh. Kining rugby kung gamiton lang ni sa patapot mo ng rugby, no? Hmm. Maayo ning rugby kung gamiton sa patapot lang. Pero inigog simhuto nimo <laughs> na among guni siya kana bang makapaadik pod nga lami sa simhot. Unsa may lami sa simhot? O dili na lami tawag ana. Maayo, humot. Oh, unsa? Oh, humot simhuton niya inig bati nimo, uy, makaadik yun. Oh. Na inig kaadik na po nato anang rugby, wa na nahimo na natong Dios Dios ang rugby. Kay mangita na man kita. Oh. So mao na nga kining pagkaadik nato sa droga atong ipahinumdom nga lain ni siyang dagway sa kanang gitawag natong pagsimba og laing Dios. Dios Dios. Mao nga klaro gyud ni nga dili gyud ni maayo. Hmm, dili gyud ni maayo. Nganong dili maayo? Kay unsa man naay balaod nato sa napulo ka sugo gihatag sa Dios. By the way, unsa may kapusalanan aning balaod nga gihatag sa Dios nato? Parang duna tay subayon, no? Parang duna tay sense of unity, panaghiusa kay natay gisubay. No? And then mo ni pag uh, sa ni pagproteher nato nga dili ta molapas. Hmm, tamang-tama ra gyud ang atong buhaton ba kay kinigong kagawasan nga gihatag sa Ginoo nato, kining kagawasan nga iyang gihatag nato, makaayo gyud ni nato kung gamiton nato sa insakto. Pero kining kagawasan nato kung di ato galing abusuhan, meaning uh, dili ta magkuto, Kining kagawasan, kining pagkagawas no nato mawala na hinuon. Oh, naatay kagawasan sa pagbuhat bisan unsa. Naatay kagawasan sa pagkaon bisan unsa. Pero kung ang maong kagawasan dili nato limitahan, sa may buot pasabot nato nga kung ang atong kagawasan dili ba nato uh, butangan ba siya og asa ra taman? Hmm. Imbis gawas nun ta, mawala na hinuon ang atong pagkagawas ton. But, but nato ipasabot kung abusuhan nato ang atong gagawasan, hmm? mawala na hinuon ang kagawasan nato. Nga naman, hmm. Kay inig abuso nato anang droga, tungod lagi kay gawas nun ta, inig ka-adik nato sa droga, sigurado gyud ta nga mawala ang atong pagkagawas nun. Nga naman, ang droga na may mokontrolar sa ato sa atong kaugalingon, sa atong lawas. Nga naman, kay bisan gugwa kay kwarta god, ipalit, mangita man gyud ka. Oh, mura ka ganuyon sige suyupon gyud ka niya. Mm, di ba? Mm. So nga naman, na-slave ta anak niya. Hmm? Mao na nga kung abusuhan nato ning atong kagawasan nga gasa sa Dios nato, na ang maong kagawasan mawala na, kay dili naman ta gawas nun mingon, ah, dili ko. Ano man, kay ang imong lawas magpangita naman, dili naman kaantigo mingog ayaw, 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 di na kaantigo. Ano man, kay nga naman, na-addict naman ka. Hmm, na-addict naman ka, na-addict naman ta. So mao na nga imbis gawas nun ta, mawala atong pagkagawas nun. Nga naman, kay mura na ta og mura mag na-magnet na ba? Na-magnet na ta ng droga. Nga maluya na ta og dili ka dili katumar. Di ba? O dayon daghang ayong madistroso nga naman. Mawala man ang atong mayong pangisip ana. Isug ka ita. Mm, dayon daghang kayong mga kuan, daghang kayong madaot dayon sa atong mga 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 butang. For example, atong panghuna-huna. Oh, dili na ta makahuna-huna og ayo, og dili lang kay ikaw madaot, hasta pa gyud ang mga taong galibot nimo sama sa imong ginikanan, imong mga igsuon, daghang maproblema sa imong pagka-addict na. Oh. So nawala na ang atong sense of uh, kana bang paghatag sa unsay maayo nga ipakita nato sa atong ginikanan, sa atong igsuon, o uh, sa atong silingan, o sa mga tawo nga naa nga duol nato. Kay dapat gyud unta kining atong kinabuhi, hmm? Example man ni. Hmm.
Kaya ano man, kay si Kristo, di ba? Example man to nga gipadala sa Ginoo na to, nga mo'y sundo na to, o bitaw gitawag tag Kristiyanos kay si Kristo may atong sundon. Niya si Kristo masinulondon sa iyang amahan. So inana po doon ta. Unta, no? Kinahanglan masinulondon ta sa atong ginikanan og ang ginikanan musunod pod sa example sa Ginoo katong diri siya. So mao na nga mahimo tang example. Unya kanang example kinahanglan ipasundayag yun na. Na kung maadik na ta, example naman na kay makita man ta nga nahay na ta, nagkagidlay na ta, di ba? Labi na kung madakpan pa gyud kung maapil pud anang pamaligya. O ang atong image, ang atong example nga ipakita sa sa publiko dili maayo, bad image. So nawala na atong pagkakristohanon. Ang atong image mura nag-image sa demonyo. Adi kay mura mao gyud kay ang image god kung atong ihulagway ang demonyo, dili lang kay mahulagway na itong maot sa gitsura ito, maot kay tanawon. Mayon kay tag image, apil na nag apil na ng iyang kinaiya o kung sa iyang mga nahimo. <laughs> Di ba? O kanang mga dili maayo nga buhat siya wa. Hmm? So mao na, no? Dayon uh, kontra ka sa atong kagamhanang tawhanon, gobyerno, then kontra pa ka sa kanang panggobernong Diyos nun. <laughs> Okay. Kay bawal man yun ang abusuhan nato atong lawas. Kay atong lawas god, ingon pa si San Pablo, templo sa Dios. O balay sa Dios, meaning puy-an. So kay balay man sa Dios, di nato hugaw-hugawan, dili nato dauton. No? Kung gusto ta mahimong tinuod Kristohanon, tinuod nga tao, ampingan nato atong lawas. Mo bitawng dili ta magpatakag kaon. Hmm, nya kining maadik na ta, makadaot magyud na. Dili lang gali kanang droga, no? Uh, pila na kanang sigarilyo, otro po na. Mm. O nga naman, uh, manggali das Boulevard na to, no, makita ang gibutangan gyud ta sa atong gobyerno uh, lokal na to dire, gibutangan tag kanang tarpaulin diha nga pakita nag unsa may tsura sa atong baga kung kung ma-over na ta ng sigarilyo. O magkadaot. So kana lang nga principle, no? Nga makadaot man. Hmm, dayon dili maayong imahin. Hmm? Dili maayong imahin. Atong ang atong atong isugyot ninyo, no? Hmm? Hindi atong i-screen, no? Kini bang makita na to ron sa atong katilingban? Dili ta basta-basta lang mo unsay makita hala sundog kay nahinumdum ko nganong nganong maadik ang tao, no? Unsay mga kana bang mga sitwasyon o mga kahigayunan nganong ang tao ma maadik, no? Sa akong mga nahibaw-an, ingon ani, kanang unsay makita sa higala o unsay makita sa sa silingan ba or sa amigo ba. Hmm. Ma-curious ta. Labi na kung uy, pila na ka amigo nimo gabuhat ana. Hmm, nagsuyop-suyop. Hmm. Dayon makita man na to. So kanang inig kakita na to, automatic example na na. Nganong example kay makita man nimo, di ba? Diha makat-on ta, diha ta sa diha ta makat-on sa unsay makita. Sama sa unsay kanang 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 bata. Ngano man nga ang buhat sa ginikanan iya mang mahibaw-an. O, o ngano man nga ang pinulungan sa ginikanan iya mang mahibaw-an. O kay iya ang ang pinulungan ma, madunggan niya. Then iya pong makatunan. Unya kinigong mo kat-on ta na hinumdum mo ato naman ning naisgutan kining unsa un, unsa kaayo mga uh, bahin sa atong lawas nga mahimong magamit nato sa pagkat-on. O kanang uh, atong sense of uh, smell o kanang kanang sense of taste. Mm. Bisag kanang pananaw, seeing, o, o kanang pagbati. O, mm, diha ta makat-on. O so sa atong pang, pang, pangdungog, ang bata makat-on sa pinulungan sa ginikanan kay mo may sige madungog. Dayon sa makita pod bisan diha sa eskwelahan, ang atong mga teacher mugamit og mga visual aid para makat-on ta. Di ba? O mugamit. So usa na kanang makita. So mao na ang atong barkada, ang atong amigo, oy gasuyop-suyop man. Unsa ka ni? Oh, bisan kanang sigarilyo na ako nahibaw-an ana nga nadunggang istorya nga anong naadik sa sigarilyo yun ana kay curious ba? Musulay ka tana. <laughs> Inigsulay kay lamian man ato magsige naman dayon, maadik na dayon. O ingon ana. Mm. So mao na og unsay makita, then curious mo nang musulay, inigsulay, iniglami man hantod na dayon maadik da didto na dayon sugod pagdaot sa kinabuhi. Mm. Mahimo na dayong unsa gito'y tawag ana. Ah, uh, nalimot ko, naaras ko ngunahuna di na ko ma kuan. Hmm, naagyoy termino ana. Salot. Oh, nahimo nang salot. Hmm? Salot po yun na kay kanang maadik na gali ta wa gyoy wa gyoy kaayuhan ana. Hmm? Nga makahatag na to arang-arang na lang og kanang Maadik ta sa pulong sa Ginoo. <laughs> Kay panglangit pa. Pero kanang maadik ta sa sa, sa, sa butang, oh, nga sa mga physical o kanang naa diri sa kalibutan, agoy wa gyuy wa gyuy maayo nga maani na to ana kay nahimutang uh, unsa ni problema sa katilingban, katilingban nga tawhanon o katilingban nga Diyosnon, wa gyud bad image man gyud ng pagkaadik. Di ba? Oh, mao na nga sa atong pagtuong Katoliko gani kay kanang makita o kanang mga visible aid kinahanglan man na sa aron pagtudlo nato hmm? sa atong kaugalingon o sa uban. Mao na nga og unsay atong gustong makat-unan, butangan nato nag mga example. Oh. Na sa atong pagtuong Katoliko, ang mga visual aid nato mao nang for example mga image sa atong mga santos. Mao na nga kitang mga Katoliko naa tay larawan sa mga santos. Ngano man na kay kung sige tag kakitaan ng larawan sa mga santos, labi na kung nagbasa pud ta sa ilang ilang mga mga libro, oh, ang ilang mga kaagi, inig kakita nato sa usa ka larawan sa usa ka santos, ma- ma-register dayon o kung nahibalo na ta sa ilang kinabuhi, masige na tog balik-balik og hinumdom ining kakita nato silang larawan. So, kadtong ilang example nga atong nabasa sa libro, mabutang to sa atong hunahuna hangtod dili malimtan, example to. So naa na tay kapilian, naa na tay kapilian sa unsa may atong uh, gustong makat-unan niining atong kinabuhi. Oh. Unya kay karon ang naglabi nga makita nato sa kalibutan kana mang dili maayo. Na mao na then mao na nga mao po nay lagmit makat-unan nato. Mao bitaw nga pahinumdom sa mga ginikanan o sa mga dagko nga bantay gyud taon anang mga telebisyon, labi na ron mga unsa pa na sa sa mga sinihan, sa internet, kay dili gali nato magiyahan ang atong mga anak, diha gyud makakat-on ang atong mga anak anang mga binuang. Hmm. Labi na ron, sus, daghan kayong biktima ni, mga kwartahan kayong mga biktima ni. Kanang mga negosyante nga mga ginikanan nga wa na'y panahon sa pagtudlo sa ilang anak. Hmm. Wa na'y panahon sa pag uh, unsa na paggiya sa ilang mga anak kay busy kay sila sa ilang negosyo. Hmm. Ah, basta lang kay malipay lang anak, masigig dula-dula dito, sigig tanaw T V, wa na kahibalo unsa toy. Na labi na kay sa sa ilang kwarto, gatagsag kwarto din, gatagsag og computer, gatagsag T V, na dili na mamonitor og unsa gipang tan-aw dito. Na mao na nga diha ra ba gyud makita makakat-on.
O mo naluoy kaayo ang mga anak ngano man gipasagdan ginikanan. Ah, basta lang kay nakahatag og T V, nakahatag og computer, nakahatag og tablet, hatag sige na gihatag lagi. Pero wala day wala makapamalandong nga katong mga butang nga gihatag sa anak mo dito'y nahimong instrumento nga ang yawa maka-broadcast, makapanudlo pinaagi atong mga butanga. Munang bantay ta mga ginikanan, no? Kaya nga atong mga anak makakat-on diha sa unsay makita. Lisod kayo, no? Lisod jud kayo. Nakaron, unya, ang atong gobyerno kay naglantaw man unsaon ni pagsulbad, ang highest ra ba gyud nakita nako nga pamaagi sa gobyerno nga unsaon pagsumpo ning kinigaling problema sa droga. Ang ilag yung tiradahan jud og maayo, target kinig yung mga pushers ning mamaligya. Kay kung wala ning mamaligya, oh, sa unsa man po'y kinsa man po'y mogamit, di ba? Oh. So mao na ang ako ang atong nabantayan ron pamaagi sa gobyerno kining pagsumpo ana, ah, ang pinaka nakita na kung pinakadako nga gamiton nga himong instrumento sa pagsulbad kining panghadlok. Mm, ganun mo na dakop gyud. Dayon multa dako, then naagi uban gani nga kanang kana galing Old Testament nga paagi sa pagsumpo kanang patay. Hmm, di ba? Mo na kanang extrajudicial killing. O pwede pod para ma kuan jud legal mo na nga himo maghimo na lang yung balaod, death penalty. Hmm, so ingon na. So mao na ang pamaagi. Death. Hmm, patay. Oh, pero dirita sa simbahan, ang teolohiya god sa pagtuo sa daang kasabutan mao to patay, di ba? Mata sa mata, ngipon sa ngipon. Pero pag abot ni Kristo, uh, ip- gipahari ng gugma. Oh, nga kining patay nga silot, uh, ato ni siyang ipapasa Dios. Mo na nga ang atong simbahan dili favor anang death penalty o patay sa pagsumpo sa problema, no? Kay kung ayuhon ko na tan-aw ang gospel ni Jesus Christ, ang ang hinagiban manggod sa pagbuntog sa dautan kaayo manggod. O kana bang giingon ni ni Saint Paul sa Romans twelve twenty-one, overcome evil with good. Mao na, mao na nga ang atong simbahan gali ang pinakadako nga silot sa mga badlungon yod ng mga gahig ulo, excommunication ra. Kanang kanang pagtiwalag. Pero dili ingon nga pasagdan, kung mahimo mangita gitag paagi nga matudluan.
Hmm, mao gali ang simbahan kung when it comes to tiwalag, kung mga vices lang, ang prerogative niya sa pagtiwalag iyang i-defer muna nga og ang sala adik-adik lang or or sana palahubog, dili kaayo magtiwalag ang simbahan ana. Ano man kay ang concept ana, mas maayo nang dili itiwalag kay makita pa nato, kay kung itiwalag basig masuko din, lisod na tudluan kay mapalayo naman na nato. Oh, ang excommunication lang nga nakita nato ron nga ipakanaaw gyud diretso sa atong simbahan kanang kuan, kanang heresy, kanang magtudlo bag di mao, then badlongon di mo patuo kana gyud. O ngano man kay lain man ang here- <laughs> heresy, kailangan yun ang itiwalag pananglit pare magtudlo og dili mao, then badlongon dili mo patuo, kana excommunicate. Pero kung ang sala adik lang or palahubog, ang simbahan taas kay pasensya ana pailob, kay kung itiwalag na mas lisod naman tudluan. Oh, ingon ana. Unya ang atong gobyerno ang paagi kato paghapong kinaraan. Oh, dabi na kining atong President-elect ron, inana iyang style patay kanang mga gahig ulo. Hmm, di ba? Oh, wa tay mahimo kung yan ang ibalik ng death penalty o nya mo mudaog na sa atong Senate. Pero ang simbahan sige rang yun nagsupak ana, ngano man kay ang teolohiya god sa atong pagtuo galambo ng overcome evil with good. Uh, sakripisyo gyud. Hmm. Atong buntugon ang kadautan pinagi sa edukasyon. Kung maayo lang nato pagtudlo ang katilingban, daghan gyud nga mo muiwas ana, no? Daghan ang dili gustong maadik. So di na kinahanglang dakpon, di na kinahanglang patyon kay unsa pa man og buotan na, di ba? Kinigong patay nato tungod sa atong kagahig ulo. Pero ang simbahan halawom kaayo og pamalandong, no? Wa naman tay igong panahon ato ning ipadayon ugma, no? Kay ato ning <laughs> eh, special, no? By the way, no, alang ni adtong uh, wa pa kahibalo kining atong tulumanon, no? Binayran man eh o naa may sponsor ani, unya ma-expire ang contract aning Lamdag sa Kahitas-an karong petsa twenty, no? Kung wa lay brown out, so petsa twenty gyud mo expire ang atong contract. O kamong mga naminaw ron, kung ganahan mo mapadayon ning programa ha, o pwede mo, no, mo, mo duulo ninyo sa Veritas, tabangi ko ninyo unsaon ni nga kung gusto mo nga mapadayon ni, no? Mm. So mao na dayon uh, ato ning uh, I di ko muhikaw, no, <laughs> kung na kay gibayran man guni. So mao na nga motapos po ni siya, mo expire unya ang atong ga sponsor ani, eh, dili man pod maka-sponsor og hangtod sa hangtod, no, seasonal raman. So mo expire karong twenty, so uh, ay mo katingalag mawala na <laughs> after uh, kuan May twenty. Okay, so walang tigong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadakuan sa atong simbahan. Kini ang inyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, hangtod ugma pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Kangitngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan niining tanan. Tungod niini nahimugso o natawo kining tulumanon, Lamdag sa Kahitas-an. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag niining tanan. Uban niining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa Kahitas-an! Lamdag sa Kahitas-an! Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas sais trenta ngadto sa alas siyete sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas dos trenta ngadto alas tres sa hapon.
Ito ang D X D R nine eight one sa Dipolog, numero uno. Tatak R M N.